Umarangkada na sa Oriental Mindoro ang panibagong exhibit ng Department of Science and Technology bilang bahagi ng Regional Science, Technology and Innovation Week. Si Rod Lagusad sa detalye.
Mas maengganyo pa ang mga kabataan na pasukin ang larangan ng siyensya. Kasama ito sa layo ng Department of Science and Technology sa pag-arangkada ng panibagong Regional Science, Technology and Innovation Week. At ngayon sa Mimaropa, ito ay dinadaos ng DOST sa Calapan City, Oriental Mindoro. Tampok dito ang exhibit ng iba't ibang mga innovation na layong makatulong sa mga isyong ating hinaharap.
Exhibits are very important so that we can actually make people aware, especially the local government officials and the employees, that there are technologies that might address their problems. Itong exhibition, kailangan mo rin tingnan, iba-ibang nag-a-attend. May kabataan, mamulat man lang sila.
Bukod dito ay may mga ginagawang pamamaraan din ng DOST tulad ng pagkakaroon ng mga science museum.
Ang Science Museum typically po ay mapukaw yung curiosity ng mga kabataan. Pero ang gusto ko nga, ang mga bata ang nagbibitbit, mga magulang, mga matanda. Alangan curiosity lang sila. Dapat makita nila yung practical application ng science and technology pang araw-araw na buhay.
Layo ng patuloy na pag-ikot ng exhibit na ito ay ang maibaba sa mga tao ang mga innovation na makakatulong para mas mapadali ang kanilang mga buhay. Sa bahagi naman ng lokal na pamahalaan, malaking bagay na nandito ang programa sa kanilang lalawigan.
With the new technology that we have, mas mai-enhance na kasi yung buhay ng tao. Mas mapapadali yung production, mas magiging efficient ang production. Bringing it to Oriental Mindoro, particularly in Calapan, will have a very big impact sa aming mga maliliit na negosyante. Kasi instead of buying yung commercially available na mga technological equipment, ito na, oh, available na siya ngayon. At
Malaking bagay din anya na may mga kabataan na nasa likod ng mga innovation na ito. At para suportahan ng mga kabataan, may mga scholar ang lokal na pamahalaan at may assistance din sa mga mag-aaral na lumalaban sa mga science-related competitions. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.